Awardee Federico S. Dominguez. Mula 1976 hanggang 2005, si Federico "BoyD" Dominguez ay nagsilbi bilang isang volunteer art teacher, trainer at art workshop facilitator sa mga kabataang katutubo at sa mga nais magpinta na nakatira sa mga mahihirap na komunidad. Bilang activist at progressive visual artist sa loob ng 4 na dekada, ipininta niya ang pakikibaka ng mga katutubo laban sa mapinsalang pagmimina, militarisasyon sa kanilang mga lupain at pagkamkam ng mga likas na yaman sa mga lupaing katutubo. Layunin ng kanyang mga pinta na mapukaw ang damdamin at mabuksan ang isip at mata ng publiko hinggil sa sitwasyon na dinaranas ng mga katutubo sa Pilipinas. Aktibo rin siya sa mga malawakang pagkilos tungo sa pangangalaga at proteksyon ng kalikasan na ayon sa kanya ay kawing-kawing sa dugo at buhay ng katutubo. Siya rin ay nakilala sa kanyang paintings na nagpapakita ng pakikipaglaban ng mga magbubukid, kababaihan, mamamahayag at iba pang marginalized sectors. Ilan sa kanyang mga obra ay ibinabahagi o pinapakita sa social media ng mga aktibista, scholars at heritage advocates na kaisa niya sa kanyang layunin na mapalakas pa ang pagkilala sa mga karapatan ng mga katutubo na mamuhay ayon sa kanilang kultura, paniniwala at gawi. Siya ay nananatiling aktibong miyembro ng Concerned Artists of the Philippines o CAP. Dahil sa kanyang sining at husay sa pagpipinta, napatitingkad niya ang mabibigat na isyu sa lipunan na kadalasan ay iniiwasang pag-usapan at nabibigyan ng boses ang mga katutubo, kabataan, mamamahayag, magbubukid, kababaihan at maging ang kapaligiran. Isinasabuhay ni Federico o BoyD na ang pagpipinta ay hindi pansarili lamang, bagkus ay para sa pangkalahatan at ang misyon ng sining ay upang mapukaw ang puso at kaisipan sa tunay na kalagayan ng lipunan at mapagtibay ang kanilang mga karapatan. Kaya naman, patuloy rin siya sa paghubog ng mga kabataang artist katulad niya at gayon din sa mga individual na nais magpatuloy at magsulong ng adbokasiyang kanyang nasimulan.
Kung ang pagmumulat ay isang pagsilbi, masaya ako na nakasali sa kilusang pagmumulat dahil kahit papano nakaambag ang aking likas na talento sa pagbabago ng kamalayan ng tao tungo sa hindi pagkaatrasado nito.